Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 2 verses 11 to 14. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama ng bawat isa sa inyo. Pinalakas namin ang inyong loob. Inaliw kayo at hinimok na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na humirang sa inyo upang makahati sa kanyang kaharian at kaluwalhatian. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos nang ipangaral ninyo sa inyo ang kanyang salita. Tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pa't ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Makabuluhan ang sulat ni San Pablong ito sa mga taga-Tesalonica at maging sa atin ay sinasabi din niya na tayo ay palaging pinagsasabihan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang mahirap lang ay nagbibigay ba tayo ng oras para makinig sa salita ng Diyos. Ano pa't ang bisa ng salita ng Diyos ay nakikita sa buhay ng mga sumasampalataya. Kaya napakaganda pala ito na balik-balikan na minsan palagi tayong nakikinig sa salita ng Diyos, pero ang hamon sa atin o ang bulong ng Diyos sa atin ay isaisip, isadiwa, at isakilos. Ibig sabihin ito, mayroong pagpapahalaga sa ating isipan, inilalagay natin sa ating damdamin, at isinasagawa ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya't napakaganda ang maglaan ng ilang minuto upang pagnilayan ang salita ng Diyos na siyang gabay o tanglaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya sa aking misyon bilang laiko ay papaano ito maisasabuhay sa hindi kaagad sa labas, kundi lalong-lalo na sa loob ng pamilya. Ating relasyon sa ating mga anak, ating relasyon sa ating asawa, at relasyon sa ating kapwa-tao. Kaya ang bulong na ito ng Diyos ay bulong ng pagmamahal. Na mahal tayo at ang salita ng Diyos ang ating tanglaw. So ito po muna ang aking ibabahagi. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana'y patuloy tayong magbasa at makinig ng salita ng Diyos. Salamat po.